That that super flow, no Shima flow. Yeah, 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 yeah. It's
So ayan guys, good morning. Welcome sa bagong edition ng handline fishing natin. So ayan, magpapain tayo. Patay ng pain. Yung target natin ngayon guys ay grouper or hamor. Lapu-lapu sa Tagalog. Yung pain ko ito, yung mga tira-tira yan ng ulo lang. Ulo. Ulo ng hipon. Pag angler, walang tapon sa ulo ng ano, walang tapon sa hipon. Kahit na ulo, may pakinabang. So ayan guys, ulo yung ipapain natin. Pwede rin namang buo. Pero ito tira lang ito, nagsinigang ako eh. Ayan. So ayan, ulo yung pain natin. Ano tayo ngayon ng butas paglalaglagan. <laughs> Natangay. So ayan, panibagong pain tayo. Ayan, ulo ng hipon. Shoot natin sa butas.
Uy, nakawala. Wala guys. Sayang. Ayun guys, huli. <laughs> Ayan oh. Kitang kita oh, grouper oh. Lapu-lapu. Shoot shoot lang sa butas guys. Ayan. Nakakarami na tayo. So ayan, siguro nasa sampu na ito. Sa isang butas minsan lima. Kanina doon sa kabilang butas tatlo. Ngayon panlima na dito sa butas na ito. So ayan oh, malinaw. Grouper guys. Sa bato lang. Shoot shoot lang sa bato. Okay, try pa ulit tayo ng panibago. Baka meron pa sa butas na to. Ayan guys, pag may ulo kayo ng hipon, huwag nyo itapon. Sayang. Pamain din yan. Tingnan mo, ulo lang ng hipon kapalit hamor or grouper. Saglit, pain tayo ulit. Panibago. Ayan o, ulo lang ng hipon.
Hey! Hey, ingat! Gusto mo? Ah! Yan, hulog ulit natin guys. Panibago. Same butas pa rin to. Ha? Di ko na binilang eh. Sa sampu na to siguro. Oh. Sige, kuha ka. Sige, kuha ka kay may nakahulog pa ako, hinatak eh.
Ha?
Hinahatak.
Saan?
Dito, ito, hinulugan, kakahulog ko lang. Oh.
Oh, ito na, saan?
Ito, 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 ka.
Puta na, dami na. <laughs>
<laughs> Samput na yata yan eh.
Ang dami.
Nak nakakalima na ako sa butas na ito eh.
Kulang isa. Kulang na namin ito ng ano.
Dami nakawala eh.
Thank you, thank you.
Ah, siya, sige lang, okay lang.
Baon na rin ako sa sunod ng ano, ganyan.
Ayan guys oh. Angler Mic. Ah, anong, ano mo sir?
Ah, uh, ano po, ah, uh, Miko Fishing Adventure po.
Yan guys, supportahan din natin.
Oo.
Katropa natin to guys. Sa mga subscribers ko dyan, mga viewers guys, pasuporta rin.
Maraming salamat sa inyo. Pa-subscribe na rin. Ay, sa akin din pala.
Oh, siya.
Ayan po yan.
Ah, sige lang boy.
Ito, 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 ito.
Si ano? Meron na?
Ito. Binigay sa akin yung Nora.
Ayun, Nora. Bilis tatakan dito oh. Nakakalima na ako sa butas na ito.
Ano ba ano mo? Bisdak ba sa'yo? Bisdak?
Oh, Bisdak ang angler. Oh, inatak na naman oh. Bilis kunin eh.
Oh, ito po. Si Bisdak Angler. Tropa po natin. Yan.
<laughs>
Huwag kalimutan po mag-subscribe.
Salamat po, salamat.
Miko Fishing Adventure at Bisdak Anglers.
<laughs> Ayun.
Yan po. Uwian na!
<laughs> May pangulam na.
Thank you. Maraming salamat po.
Oy, salamat din mo. <laughs> Siya, siya. <laughs>